Usap-usapan ngayon sa showbiz ang naging pahayag ng hunk actor na si Derek Ramsay tungkol sa kanyang relasyon kay John Lloyd Cruz. Marami ang nagtataka kung ano nga ba ang tunay na estado ng kanilang samahan. Lalo na't anak ni John Lloyd si Elias Modesto na itinuturing na rin ni Derek na parang tunay niyang anak. Sa mga nagdaang taon, laging mainit ang usapan tungkol sa relasyon ng mga ito. Marami ang naghihinala na may tensyon sa pagitan nila. Ngunit sa isang kamakailang interview, nilinaw ni Derek ang lahat ng haka-haka. Ayon kay Derek, wala kami problema ni John Lloyd pero hindi rin kami best friends. Simple at direkta ang kanyang pahayag. Ngunit napakaraming detalye ang maaaring himayin dito. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Para sa kanilang mga tagahanga at lalo na kay Elias na lumalaking kasama si Derek. Makikita sa mga social media post ni Derek na talagang close na close siya kay Elias. Sa katunayan, tila parang tunay na anak na nga ang turing niya rito. Pero ano naman ang tingin ni John Lloyd dito? Maraming netizens ang nagtatanong, may problema nga ba ang dalawa pagdating kay Elias? Bagaman, hindi tahasang sinabi ni Derek na may tensyon sila ni John Lloyd. Malalaman sa kanyang mga pahayag na may malinaw na boundaries sila. Nirerespeto namin ang isa't isa, ani Derek. Ipinapakita nito na bagaman hindi sila magkaibigan, may mutual understanding sila para kay Elias. Isa sa mga dahilan kung bakit nagiging usapin ang relasyon ng dalawa ay dahil na rin sa pagkakaroon ng mas maraming pagkakataon si Derek na makasama si Elias, na anak ng kanyang asawa na si Ellen Adarna kay John Lloyd. Marami ang pumupuri kay Derek bilang isang mabuting stepdad. Ngunit hindi maiwasang magtanong ang iba kung paano nga ba tinatanggap ni John Lloyd ang ganitong sitwasyon. Sa kabila ng mga tanong at espekulasyon, tila mas pinipili ni na Derek at John Lloyd na gawing pribado ang ilang aspeto ng kanilang buhay. Sa ngayon, mas mahalaga kay Derek na ipakita ang pagmamahal niya kay Elias at suportahan ang kanyang asawa na si Ellen. Marami rin ang nagtataka kung paano nagsimula ang relasyon ni na Ellen at Derek at kung paano nila napapanatili ang kanilang masayang pamilya sa kabila ng mga issue at intriga. Subalit, sa bawat post ni Ellen, makikita ang kanyang pasasalamat kay Derek na tila ba nagsasabing nasa tamang landas sila.
Hindi rin naman naiwasang tanungin si Derek kung ano ang masasabi niya tungkol sa pagkukumpara sa kanilang relasyon at sa naging relasyon ni na Ellen at John Lloyd noon. Dito, muling ipinakita ni Derek ang kanyang pagiging prangka at diretsong pahayag. Iba-iba tayo ng buhay at mahalaga lang na masaya kami, aniya. Sa pagtatapos ng usapang ito, malinaw na wala naman talagang dapat ipag-alala ang mga tagahanga tungkol sa relasyon ni na Derek at John Lloyd. Hindi nga sila magkaibigan pero nirerespeto nila ang isa't isa, lalo na pagdating sa pagpapalaki kay Elias. Mas pinipili nila na gawing pribado ang ilang aspeto ng kanilang buhay at mas binibigyang halaga ang kasiyahan ng kanilang pamilya. Kaya naman, sa lahat ng mga sumusubaybay, mukhang walang dapat ipag-alala. Ang mahalaga, masaya at buo ang pamilya ni na Derek at Ellen. At si Elias ay pinaliligiran ng pagmamahal mula sa kanyang mga magulang at stepdad. Sa kabila ng lahat ng intriga at espekulasyon, ang tunay na mahalaga ay ang kapakanan ng mga taong kasangkot, lalo na si Elias. Hanggang sa susunod na update sa inyong paboritong Kita-Kits Showbiz Channel. Ito ang inyong lingkod na lagi naghahatid ng mga pinakamainit na balita sa mundo ng showbiz. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated. Kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!